Hello mga kashepo, I'm back for another food trip adventure. Back to bahay muna tayo, no? At special day ngayon, birthday nung katulong namin, no? So, happy birthday sa'yo, Kuya Mar. So, birthdaycelebration to kaso <laughs> ayaw niya humarap sa camera. Sabi niya, tikman ko daw yung niluto niya. So, re-reviewin natin yung kanyang niluto. Eh, sabi niya, experiment daw yun. <laughs> So, tignan natin ha. So, dumaan din yung ate ko kanina at binigyan din siya ng handa. So, tignan natin yung pinrepare nila, no? Alright. So, ayan, no? Chichibugin ko mag-isa kasi kumain na yung mga kasama ko sa bahay. At nandito rin yung anak ng ate ko. Hindi lang nakapunta magstay yung ate ko. At yung isang anak niya, si Gia, yung babae pamangkin ko nakita niyo sa video, ay may sakit. Kaya hindi muna sila nagstay dito. So, yan ang kakainin ko. Spaghetti. Spaghetti pababa. Lechon manok. Kasi ito yung niluto nung katulong namin. Tikman ko daw. Ayan. Pati yung pansit. Hindi ko alam kung ano nilagay niya. Tapos ayun yung binili ng ate ko na cakes para sa kanya. So, happy birthday ulit sa'yo, Kuya Mar. Alright. So guys, bago ako kumain, pakita ko muna yung chichibugin ko ngayon, no? Kain na naman. So ito lang yung titikman ko, no? Konti lang at madami naman to. Yung dalawang experiment yan, di ko alam to. May itlog, madami, may manok eh. May hipon, daming ingredients. Pati ito parang noodles, parang pansit. Ang dami rin niyang inilagay na sahog. Ayan, no? Alright. So, bago tayo kumain na naman, <laughs> lapang na naman. Ito, pray muna ako. God, maraming salamat po sa pagkain ito. Nawa ay linisin mo, magbigay ng lakas sa aking katawan. Salamat po. Oh, ano ba? Kain na tayo, wait lang. So, ayan. Happy birthday sa'yo, Kuya Mar. Nahihiya daw siya, umalis muna siya saglit. Tara, let's eat. So, ito na, oh. Nakakasyepoy. Tikman ko muna tong ano. Di ko alam tawag dito sa ginawa niya. Experiment niya na pansit eh. Pero dami sahog. First bite.
Oh yeah.
Sarap ah. Chamba nga. Okay ah. Sarap ah.
Sarap yung luto niya. Mamaya tatanungin ko anong pinaglalagay niya dito. Malasa. Kung may pagkain kayo, sabay kayo. Food trip na naman si Sir Chef. <laughs> Ah, itong isa, parang chicken curry. Naglalasa na kang curry. May bell pepper. Ito itlog. Sarap. Kasi ito yung dala ng ate ko na spaghetti, pang birthday.
Sana all.
Sabi nga na nung Team Itik, food trip na naman ng mga itik. Ito, food trip na naman si Sir Chef. Dapang pamor. Yan na yata yung sundo ko helicopter. <laughs> Yan, may dumaan pang helicopter mga kasepoy. Balat ng manok. So, kain tayo. Hita ng manok.
Yahoo!
Sausaw natin doon sa toyo mansing may sili. So may dumaan ng helicopter, baka may nire-rescue. So, parang mensahe na rin sa lahat, no? Yung pagse-celebrate natin ng birthday, kahit simple lang, no? Depende sa inyo kung gusto nyo i-celebrate o simple lang na katulad ng ganito. Ang mahalaga, magpasalamat tayo sa Panginoon sa buhay, lakas na pinapahiram niya sa atin. So, gamitin natin ng tama, gumawa tayo ng mabuti. Siyempre, wag tayong gumawa ng mali o masama. Dahil ang buhay natin ay hiram lang. So, bago magdrama si Sir Chef, mag-solo <laughs> dito mag-isa, no? Hindi, para message ko lang kasi, no? Para na rin sa birthday, mini birthday celebration ni Kuya Mar, namin katulong. Eh, para na rin sa lahat, lahat naman tayo nagbe-birthday. So, please subscribe, comment, like, share, at sana po, no, ulit, na lagi ko nire-remind ang mga kasepo at iba pa dyan na magsasubscribe. Please, hit the notification bell, ilagay nyo po sa all para maabisuhan kayo, ma-remind kayo ng YouTube pag meron akong bagong video na na-upload sa YouTube channel ko. So, ingat po at umingay ni kapitbahay namin. <laughs> Bye-bye! Power!